Kung sa Tondo, Manila may Asyong Salonga, dito naman sa Pontevedra may Triple X. Ngayon pag-uusapan natin ang storya ng Notorious Gang sa Pontevedra sa Capiz. Ang gang na tinutukoy ko ay ang gang ng Triple X ng Pontevedra. Bakit nga ba sila notorious at kilala ng kilabot na gang? Halika, pag-usapan natin. Noong Hulyo taong 2014, nabuo ang gang ng Triple X. Nung akala ng mga ibang gang ay hindi popotok ang pangalan nila ay dun sila nagkakamali, dahil ang minamaliit nilang gang ay yun ang magpapahirap sa kanila na mahawakan ang lugar. Ang mga grupo na nakalaban nila ay isa-isahin natin. Isa na dito ang Centrum, Kalsada Boys, Toxic, Simbang Gabi Boys, at iba pa. Pero meron silang karibal sa lugar na kasing pantay ng lakas nila at nung nagharap sila ay sisimulan na nila ang riot at doon sila nahirapan dahil ang kalaban nila ay matinik dahil naghahadya sila ng mga bote at mga bato kaya dito sila nahirapan. Ang grupo na tinutukoy ko ay ang T-Boys. Oo, T-Boys ang kilabot din ng Barangay Tabok, dahil sa kagustuhan nilang agawin ang hawak na lugar ng Triple X ay nilabanan nila, pero dahil hindi nila isusuko ang lugar na hawak nila ay tumapat sila sa hamon na mag-riot sa plaza ng Pontevedra. Sa kaganapan ng riot ay nanalo ang Triple X, maraming sugatan, ang iba ay bugbog sarado. Pero hanggang ngayon ay nakaukit pa rin sa lugar ng Pontevedra ang pangalan na nagpagulo ng lugar, kaya kundi dahil sa gaming ng Triple X ay baka ang ibang mga nanahimik na tao ay madamay pa sa mga gulo ng ibang lugar, kaya ngayon ay may mga sarili ng pamilya at tahimik na nabubuhay ngayon. Pero di natin masasabi na di pa rin lalaganap ang gulo dahil ang buhay ay paswerte na lang. Kaya kung nagandahan kayo sa kwento ko ay paki-like at subscribe na rin ng video. Salamat!